Mansa, meet my mamita, señora Bettina Caballero. Maganda yung nobya ni Pablo, pero magaspang, magaspang magas pang kumilis. kami ni Pablo sa bar. Sa bar po na pinagtatrabaho ako bilang waitress. Waitress? Hindi ko alam kung paraan para ipakilala ang sarili ko. Senyorito! Nakita ka ba? Matuto kang makiramdam at lumugar? Kundi ikaw ang lununurin ko sa pool! Sino ka ba? Tugin ka lang naman. Tama si Tanggol. Kago ka nga. At least mayaman ay yung tanggol, kagulaw. Ah! Akala ko maayos ka! Bakit? Sino bang binagmamalaki mo? Bukod ba kayo? Dabar, na! Wala ko salikod na! Meron kasi akong magandang balitang dala. Nakauwi na raw dito si Alberto. Naglalagi daw to doon sa Kale, Gonzales. Alam ko na kung saan nagtatabi si Alberto. Kamay Gonzales kung paano. dito sa Quiapo. Kailangan pala kung hindi sa tayo. Wala tayong magkakasaya ng panahon. Ang kapal mo! Hindi ah, ah, ka pala kontento ah, sa pagiging taber! Pinisisik ah, ah, mo para sarili mo dito sa bahay ko? Asan ah, yung tabang mo? Marami na akong napatay na kriminal dito sa Quiapo. Marami na rin akong nakaharap na halang bituka! Sige, ipatok mo! importante yung ko. Si Tanggol lang ang pwedeng gumawa nito dahil gusto niya ang gantihan patayin patay na namin ni Lena. Tapos na ako! Kinaasa nila ako na... Baba! Kumanda ka, Pablo. Alam ko na ikaw ang gumawa sa akin ito. Patawarin mo ako. Hindi pala na kita nailigtas. Kaya pinapangako sa iyo ngayon. Eh. Igaganti kita. Anggol, sigurado ko pa rito? Yan, yeah, may dumarating. Di na ba iyon? Alberto! Mapapahama ka diyan. Mayo ayaw niyo akong samaan, ako mapasok muna sa mabibigyan ko na rin ng katarong mat ang pagkamatay mo. Hoy! Ano ginagawa mo dito? <tong> Ito na ang tamang oras para makaganti tayo sa kanya.

ko siya para ako nakatingin sa salamin.